Minamahal na pamilya sa pananampalataya, mga kapatid na nagtitipon ngayon sa iisang espiritu, malugod namin kayong tinatanggap sa sagradong sandaling ito. Sama-sama tayong lumalapit sa ilalim ng mapagkalingang balabal ng ating mahal na ina, si Maria, ang tagakalag ng mga buhol. Kung narito ka ngayon, ito ay dahil may pasan kang bigat na tila hindi mo na kaya. Marahil ito ay ang buhol ng pagkakautang na gumugulo sa iyong isip sa gabi. Ang buhol ng karamdamang nagpapahina sa iyong katawan at pag-asa. O ang buhol ng sigalot sa pamilya na nagdudulot ng lamat sa inyong pagsasama. Marahil ito ang buhol ng kawalan ng trabaho na naghahasik ng takot at kawalang katiyakan. Anuman ang buhol na gumagapos sa iyong buhay, narito tayo upang isuko ang lahat sa kanyang makapangyarihang mga kamay. Ipinapangako ng panalanging ito na sa pamamagitan ng kanyang tulong, ang pinakamasalimuot na problema ay kakalagin. Ang mga saradong pinto ay bubuksan at ang mga tanikalang hindi nakikita ay mapuputol. Naiintindihan namin ang iyong pagod at ang bigat sa iyong dibdib. Alam naming nakararamdam ka ng panghihina, marahil ay kahihiyan, at tila ba napapaligiran ka ng mga pader na walang lagusan. Ngunit pakinggan mo ito. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Ang iyong mga luha ay nakikita ng ating ina sa langit. Ang iyong mga daing ay dinirinig niya. Bago tayo magsimula sa ating makapangyarihang panalangin, nais naming anyayahan ka na gawin ang isang kilos ng pananampalataya. Bilang tanda ng iyong pagsuko at pagtitiwala, mangyaring iwanan sa seksyon ng komento ang mga salitang ito. Birheng Maria, tagakalag ng mga buhol, palayain mo ang aking buhay sa lahat ng hadlang. Amen. Sa pag-type mo nito, ipinapahayag mo sa langit na handa ka ng tumanggap ng himala. At upang mapalakas pa ang ating tanikala ng pananampalataya, mag-subscribe ka sa aming channel. Ang bawat isa sa atin ay isang munting ilaw na kapag pinagsama-sama, ay bumubuo ng isang liwanag na hindi kayang talunin ng kadiliman. Ngayon, ihanda natin ang ating mga puso at isipan. Humanap ng isang tahimik na lugar kung saan maaari kang magnilay ng walang abala. Iwanan muna ang lahat ng alalahanin at pag-aalinlangan sa paanan ng krus. Sa sandaling ito, tayo ay isang pamilyang nagkakaisa sa panalangin, isang malakas na tinig na umaabot sa trono ng Diyos sa pamamagitan ng ating mahal na ina. Sisimulan natin ang ating paglalakbay sa pananampalataya sa paggawa ng tanda ng krus, ang sagisag ng ating kaligtasan at pag-asa. Ipapahayag din natin ng may buong katatagan ang kredo ng mga apostol.
ang pundasyon ng lahat ng ating pinaniniwalaan. Ito ang ating sandata laban sa kawalan ng pag-asa, ang ating paninindigan na sa kabila ng lahat ng buhol at kaguluhan, ang Diyos pa rin ang may hawak ng lahat. Tayo ay magsimula ng may tiwala at pag-asa, sapagkat ang ating ina ay nakikinig at handang kumilos para sa atin. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa unang misteryo ng ating panalangin, pagninilayan natin ang pananampalataya na nagbubukas ng mga landas. Ito ang pananampalataya na nagtulak sa iyo na lumapit dito ngayon. Ang pananampalatayang bumubulong sa iyong puso, na kahit gaano kadilim ang gabi, mayroong liwanag na nag-aabang. Iniisip natin ang pananampalataya ni Maria nang sabihin niya ang kanyang oo sa anghel, isang pagsukong nagpabago sa takbo ng kasaysayan. Ganyan din ang pananampalatayang hinihiling natin ngayon. Ang pananampalatayang kayang magwasak ng mga pader ng imposible. Ang pananampalatayang nagbibigay daan sa kamay ng Diyos na kumilos sa ating buhay. Isinusuko natin sa ating ina ang buhol ng ating pag-aalinlangan, ang takot na baka wala ng solusyon, at ang bigat ng mga nakaraang kabiguan. Sa misteryong ito, ipinapahayag natin na sa pamamagitan ni Maria, ang ating munting pananampalataya ay nagiging sapat upang kalagin ang pinakamatitibay na buhol at buksan ang mga pintong matagal nang nakasara sa atin. Ngayon, habang hawak natin sa ating mga puso ang misteryong ito ng pananampalataya, buong kababaang loob nating ialay ang isang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria. Huwag nating ituring ang mga ito bilang simpleng pag-uulit lamang. Isipin natin na ang bawat salita ng Ama Namin ay isang pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos sa ating buhay. At ang bawat Aba Ginoong Maria ay isang malambing na pagtawag sa ating ina, isang pakiusap na hilahin ang dulo ng sinulid na gumugusot sa ating kapalaran. Ang bawat dasal ay isang martilyo na pumupukpok sa tanikala ng ating mga problema, isang patak ng banal na luha na lumulusaw sa tigas ng ating mga buhol. Idinadalangin natin ito para sa bawat isa sa atin na naririto, lalo na para sa mga taong pakiramdam ay naubusan na ng pag-asa, sa mga taong ang pananampalataya ay sinusubok ng matinding pagdurusa, at sa mga taong hindi na alam kung paano muling magsisimula. Mahal na Ina, Maria, tagakalag ng mga buhol, sa pamamagitan ng mga panalanging ito, inilalapit namin sa iyo ang pinakamasalimuot na buhol sa aming buhay, ang buhol sa aming pananalapi at hanap buhay.
Ikaw na nakakaalam ng aming kahihiyan sa tuwing kami ay kinakapos, ng aming pagkabalisa sa bawat araw na walang trabaho, at ng aming takot para sa kinabukasan ng aming pamilya. Pakiusap, Ina, kalagin mo ang buhol ng pagkakautang na gumagapos sa amin at nag-aalis ng aming kapayapaan. Putulin mo ang tanikala ng kawalan ng trabaho na nagpapababa sa aming pagkatao. Wasakin mo ang mga hadlang na pumipigil sa paglago ng aming negosyo at sa pag-unlad ng aming karera. Buksan mo, aming ina, ang mga pinto ng oportunidad na isinara ng mundo. Iunat mo ang iyong mga kamay at alisin ang mga balakid, ang mga hindi pagkakaunawaan sa trabaho, at ang diwa ng kakapusan na bumabalot sa aming tahanan. Ipinagkakatiwala namin sa iyo, aming reyna, ang aming mga kamay na pagod na sa paghahanap, ang aming isip na gulong-gulo na sa pag-aalala, at ang aming pusong nananabik sa katatagan at kasaganaan. Naniniwala kami na sa iyong pamamagitan, ang disyerto ng aming pananalapi ay didiligin ng biyaya at mamumulaklak. Nananalig kami na ang mga pinto ng trabahong naaayon sa kalooban ng Diyos ay magbubukas para sa amin. Tulad ng pagdami ng alak sa kasalan sa Kana dahil sa iyong pakiusap, isinasamo namin na paramihin mo rin ang mga biyaya sa aming mga tahanan. Hindi kami karapat-dapat, ngunit nagtitiwala kami sa iyong walang hanggang pagmamahal at makapangyarihang tulong. Mula sa sandaling ito, ipinapahayag namin ang aming pananampalataya na ikaw ay kumikilos na. Ang mga buhol ay lumuluwag na. Ang mga daan ay nagniningning na. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Sa ikalawang misteryo ng ating panalangin, tayo ay sumisid sa kaibuturan ng ating kaluluwa, kung saan naroroon ang mga buhol na hindi nakikita ng mata, ngunit siyang pinakamabigat dalhin. Dito natin haharapin ang buhol ng takot na pumipigil sa ating pag-usad, ang buhol ng sama ng loob na dahan-dahang lumalason sa ating puso, at ang buhol ng mga kasalanan at pagkakamali sa nakaraan na bumabagabag sa ating isipan at nag-aalis ng ating kapayapaan. Pagninilayan natin ang pagpapalaya ng ating espiritu mula sa mga tanikalang ito. Isinusuko natin sa ating ina ang mga masasakit na alaala, ang mga trauma na negatibong humubog sa ating pagkatao, at ang bigat ng kalungkutan na tila isang aninong laging nakasunod sa atin. Sa misteryong ito, buong pagpapakumbaba nating hinihiling kay Maria na pasukin ang mga madidilim na sulok ng ating puso at kalagin ang bawat gapos na humahadlang sa ating panloob na kaligayahan.
Ngayon, taglay ang matinding pagnanais na mapalaya, buong puso nating ialay ang isang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria. Ang bawat pagbigkas ng Ama Namin ay isang pagpapahayag na ang Diyos Ama lamang ang may kapangyarihang magpatawad, maghilom, at magpanibago. Ang bawat Aba Ginoong Maria naman ay isang banayad at mapagmahal na pakiusap sa ating ina na gamitin ang kanyang malambot na mga kamay upang hipuin ang ating mga sugatang damdamin at bunutin ang bawat tinik ng pait, pagkabalisa, at kawalan ng pag-asa. Isipin natin na sa bawat dasal, isang hibla ng buhol sa ating espiritu ang lumuluwag, isang tanikala ang napuputol. Idinadalangin natin ito para sa lahat ng kapatid nating nakikipaglaban sa depresyon, sa mga biktima ng anumang uri ng pang-aabuso, at sa lahat ng nararamdamang sila ay bilanggo ng kanilang sariling isipan. Ang ating mga panalangin ay nagiging isang ilog ng biyaya na huhugas sa lahat ng dumi ng ating kaluluwa. O aming ina, Maria, tagakalag ng mga buhol, buong kababaang loob kaming lumalapit sa iyo na may pusong mabigat at espiritong pagod na pagod na. Pakiusap, aming ina, kalagin mo ang buhol ng aming mga takot. Kalagin mo ang buhol ng takot sa hinaharap, takot na mabigo muli, takot na iwanan at mag-isa. Kalagin mo ang buhol ng aming matinding pagkabalisa na nag-aalis ng aming tulog sa gabi at kapayapaan sa umaga. Kalagin mo ang buhol ng sama ng loob na matagal na naming itinatago laban sa mga taong nakasakit sa amin. Kalagin mo ang buhol ng kasalanan at kahihiyan na nagpapabigat sa aming konsensya at pumipigil sa aming madama ang awa ng Diyos. Putulin mo, aming ina, ang mga hindi nakikitang tanikala ng mga negatibong alaala at masakit na karanasan. Palayain mo kami sa buhol ng mababang pagtingin sa sarili, sa pakiramdam na kami ay hindi karapat-dapat mahalin. Sa iyong makapangyarihang pamamagitan, mahal na ina, kami ay naniniwala na ang ganap na paglaya ay posible na ngayon. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang bawat sulok ng aming isipan at ang bawat silid ng aming puso. Pakiusap, punasan mo ang aming mga luha, pawiin ang aming mga pangamba, at palitan ang aming kalungkutan ng kapayapaang nagmumula lamang sa Diyos. Mula sa sandaling ito, ipinapahayag namin sa pananampalataya na kami ay pinalaya, na mula sa lahat ng gumagapos sa aming espiritu. Ang mga tanikala ay naputol na. Ang mga buhol ng pait ay nagiging mga laso ng pagpapatawad at biyaya. Ang bigat sa aming dibdib ay napapalitan na ng kagaanan at panibagong pag-asa. Ikaw ang aming kanlungan at lakas, ang aming ina na hindi kami kailanman pinababayaan.
Ang aming mga puso ay nag-uumapaw sa pasasalamat para sa himala ng panloob na paggaling na aming tinatanggap. Papuri sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Sa ikatlong misteryo, itataas natin ang ating mga puso sa pag-asa para sa mga himalang tila imposible sa mata ng tao. Ito ang misteryo ng agarang pagkilos ng Diyos. Pagninilayan natin ang mga sitwasyon sa ating buhay kung saan tila wala ng daan, kung saan sinabi na ng mundo na tapos na at wala ng pag-asa. Ito ang buhol ng malubhang karamdaman na sinukuan na ng mga doktor, ang buhol ng kasong legal na tila tiyak na ang pagkatalo, o ang buhol ng isang relasyong nasira na at tila hindi na kailanman maibabalik pa. Sa misteryong ito, isinusuko natin sa ating ina ang ating desperasyon at ang ating pangangailangan para sa isang mabilis na interbensyon mula sa langit. Hinihiling natin sa Kanya na iharap ang ating mga imposibleng kaso kay Jesus, tulad ng ginawa niya sa kasalan sa Kana, at sabihing, "Anak ko, wala na silang pag-asa. Kailangan nila ng himala ngayon din." Taglay ang pananampalatayang kayang maglipat ng mga bundok, ialay natin ngayon ang isang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria. Bawat salita ay isang malakas na katok sa pinto ng langit, isang pakiusap na pabilisin ang pagdating ng biyaya. Isipin natin na ang ating mga panalangin ay nagiging isang hagdan na umaabot sa trono ng Diyos, kung saan si Maria, ang ating tagapamagitan, ay dinadala ang ating mga kahilingan. Idinadalangin natin ito para sa lahat ng kapatid nating nasa bingit ng kamatayan dahil sa sakit, para sa mga nahaharap sa kawalan ng katarungan sa korte, para sa mga pamilyang wasak na at nawalan na ng pag-asang mabuo muli, at para sa bawat isa sa atin na may pasaning napakabigat at nangangailangan ng agarang tulong. Ang ating mga panalangin ay hindi bumabalik na walang sagot. Ang mga ito ay nagiging binhi ng mga himalang malapit ng mamukadkad sa ating buhay. O aming Ina, Maria, tagakalag ng mga buhol, sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming mga pinakaimposibleng kahilingan. Pakiusap, Ina, iunat mo ang iyong kamay at kalagin ang buhol ng karamdamang walang lunas na dumadapo sa aming mga mahal sa buhay. Hipuin mo ang kanilang mga katawan at dalhin ang kagalingan mula sa Diyos. Kalagin mo ang buhol ng mga problemang legal na nagbabanta sa aming kalayaan at kinabukasan. Bigyan mo kami ng pabor at katarungan. Kalagin mo ang buhol ng mga hidwaan sa pamilya na tila hindi na malulutas pa. Ibuhos mo ang iyong pagmamahal at paghilumin mo ang lahat ng sugat. Basagin mo ang mga pader na humahadlang sa aming mga pangarap. Buksan mo ang mga pintong isinara ng kawalan ng pag-asa. Ipinapahayag namin na ikaw ang ina ng mga himala, at sa iyong pamamagitan, ang imposible ay nagiging posible.
Mula ngayon, kami ay aasa sa iyong mabilis na pagkilos. Papuri sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Sa ikaapat na misteryo, pagninilayan natin ang mapagpalayang kapangyarihan ng banal na krus ni Jesus. Dito natin haharapin ang mga buhol na nag-uugat sa espiritual na kadiliman. Ito ang buhol ng mga minanang kahinaan o sumpa ng lahi na paulit-ulit na nagpapahirap sa aming pamilya. Ito ang buhol ng mga adiksyon sa alak, droga, sugal, o anumang bisyo na gumagapo sa aming kalayaan. Ito ang tanikala ng mga negatibong impluwensya, inggit, at masasamang hangarin na ipinupukol sa amin. Sa misteryong ito, tumatayo tayo sa paanan ng krus kasama si Maria, at inaangkin natin ang tagumpay na ipinanalo ni Jesus laban sa kasalanan at kamatayan. Hinihiling natin sa ating ina, na siyang reyna ng mga anghel, na gamitin ang kapangyarihang ito upang wasakin ang lahat ng gawa ng kaaway sa aming buhay at palayain kami ng lubusan mula sa lahat ng espiritual na gapos. Sa ikalimang at huling misteryo, pagninilayan natin ang pagbuhos ng Espiritu Santo, ang banal na mang-aaliw, sa ating mahal na ina at sa mga apostol. Ito ang misteryo ng banal na kalakasan, katalinuhan, at patnubay. Haharapin natin ang buhol ng kalituhan, ang bigat ng paggawa ng mahahalagang desisyon ng walang malinaw na direksyon. Ito ang buhol ng panghihina ng loob kapag ang mga pagsubok ay tila walang katapusan, at ang buhol ng katigasan ng ulo na pumipigil sa ating sundin ang kalooban ng Diyos. Sa misteryong ito, isinasamo natin sa ating ina na ipanalangin na mapuspos din tayo ng Espiritu Santo upang ang ating isip ay maliwanagan, ang ating puso ay mag-alab sa banal na pag-ibig, at ang ating mga paa ay akayin sa landas ng kapayapaan at kabutihan. Hinihiling natin ang lakas upang magpatuloy, ang karunungan upang pumili ng tama, at ang tapang upang harapin ang bawat bukas ng may pananampalataya. Taglay ang pusong bukas sa pagtanggap ng Espiritu ng Diyos, buong pagtitiwala nating ialay ang huling isang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria. Ang bawat dasal ay isang pakiusap na buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa atin ang kanyang mga biyaya. Isipin natin na sa bawat pagbigkas, ang apoy ng Espiritu Santo ay bumababa sa atin, sinusunog ang lahat ng takot, nilulusaw ang lahat ng pag-aalinlangan, at nagbibigay liwanag sa ating madilim na landas. Idinadalangin natin ito para sa lahat ng kapatid nating nasa sangandaan ng buhay, sa mga estudyanteng hindi alam ang kursong kukunin, sa mga magulang na nahihirapang gabayan ang kanilang mga anak, at sa bawat isa sa atin na nangangailangan ng banal na patnubay sa trabaho, pamilya, at personal na buhay. Ang ating mga panalangin ay nagiging isang malakas na hangin na nagtutulak sa atin patungo sa direksyong itinakda ng Diyos para sa atin.
Papuri sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. O aming Ina, Maria, tagakalag ng mga buhol, Reyna ng mga Apostol, sa pagtatapos ng aming panalangin, lubusan naming iniaalay ang aming mga sarili sa iyo. Kunin mo, aming Ina, ang aming mga mata, upang makita namin ang kabutihan sa lahat. Kunin mo ang aming mga tainga, upang marinig namin ang tawag ng Diyos. Kunin mo ang aming mga labi, upang maipahayag namin ang iyong papuri. Kunin mo ang aming puso, upang ito ay magmahal ng walang pasubali. Kunin mo ang aming buong pagkatao, dahil kami ay sa iyo, o aming butihing ina. Ingatan mo kami at ipagtanggol bilang iyong pag-aari. Takpan mo kami ng iyong banal na balabal, yakapin kami sa iyong mga bisig, at akayin kami sa bawat hakbang patungo sa iyong anak na si Jesus. Tinatanggap ka namin bilang aming ina at reyna. Sa iyo kami nagtitiwala. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng Awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw nga ang tinatawag namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntuhang hininga namin ng aming pagtangis dito sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay, aba, pintakasi ka namin. Ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain, at saka kung matapos yaring pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, at matamis na Birhen. Amen. Minamahal na pamilya sa pananampalataya, sa pagtatapos ng ating sagradong paglalakbay, buong puso tayong nagpapasalamat. Salamat, aming Ina, sa iyong pakikinig. Salamat sa mga biyayang natanggap na namin at sa mas marami pang himalang tiyak na darating. Ang aming mga puso, na dating puno ng bigat at pagkabalisa, ay ngayon ay umaapaw sa kapayapaan at panibagong pag-asa. Pinaninindigan namin ang aming pananampalataya. Hindi kami kailanman pinababayaan ni Maria. Sa gitna ng pinakamatinding unos, siya ang aming kanlungan. Sa gitna ng pinakamadilim na gabi, siya ang aming tala. Bawat buhol na isinuko namin sa kanyang mga kamay ay hindi mananatiling buhol. Sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang mga ito ay magiging mga laso ng biyaya, mga testimonya ng walang hanggang awa at pagmamahal ng Diyos. Ang ating mga panalangin ay sinagot na. Ang paglaya ay nagsimula na. Manatili tayong matatag sa pag-asang ito, sapagkat ang ating ina ay tapat sa kanyang mga pangako. Ang ating pagkakaisa sa panalangin ay hindi nagtatapos dito. Ito ay isang buhay na tanikala ng pananampalataya na kailangan nating palakasin. Kung ang panalangin ito ay nagbigay sa iyo ng kapanatagan at pag-asa, Hinihiling namin na gawin mo itong instrumento ng biyaya para sa iba. Ibahagi mo ang video na ito sa iyong mga kaibigan, pamilya, at sa sinumang alam mong may pasan na mabigat na buhol sa kanilang buhay. Ang iyong simpleng pagbabahagi ay isang gawa ng pag-ibig sa kapwa. Iwanan din sa seksyon ng komento ang iyong mga personal na kahilingan upang maipagpatuloy natin ang pagdarasal para sa isa't isa bilang isang komunidad. Upang hindi ka mapahiwalay sa ating pamilya ng pananampalataya, mag-subscribe ka sa aming channel. Tuklasin din ang iba pa nating makapangyarihang mga panalangin na tiyak na magpapatibay sa iyong espiritu. Nawa'y ang pagpapala ng Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo ay manatili sa iyo at sa iyong pamilya, ngayon at magpakailanman. Amen.